Conscious kayo. Ito po, kung body conscious kayo, gawa kayo. Ito ang nilagay ko dito, may gatas na to at saka Quaker Oats. Ayan. 3 spoon ng gatas, 3 spoon din ng Quaker Oats. Siyempre, meron tayong luya. Ito, ilalagay natin itong luya. Ayan, luya na ginadgad ko na. Ayan, luya natin. Ayan. At ngayon, ang aking gagawain, hot water. Lalagyan natin siya ng hot water. Ayan, hot water. O, tama tayong lalagay kong tubig. Exactly. Walang labis, walang kulang. Ngayon, haluin natin. Mix. Mix it nicely. So that after 5 minutes, pwede nyo siyang inumin. Ayan siya. Takpan. O. Ha? Eto na. After 5 minutes, pwede na natin siyang inumin. Yan ang pangpa-reduce. Reduce din, pwede rin. Pwede rin pang alis ng mga lamig sa katawan. Gawin nyo yan. Yung mga masakit ang mga puson, minsan yan, para maramig ang inyong, maraming lamig inyong katawan, luya lang, salabat ang tawag dyan. May Quaker Oats na rin para diretso, lilinis ang ating bituka. Lahat ng toxic, maalis. Eto na, pwede rin kayong kumain at sausawan ng isa lang na toasted bread. Siyempre, hugasan muna <laughs> sa milk bago nyo ano. Pero totoo talaga to. Yan, para hindi malaglag. Isa lang, para magkaroon lang ng laman yung tiyan natin. Isa. Hindi ko nga yan nilagyan ng asukal eh. Pero masarap siya kung may asukal. Pero wag na, ayoko na mag-asukal. Maganda kasi yung toasted bread. Kasi, yung toasted bread, mas maganda kaysa sa yung mga monay, yun, hindi yun maganda kasi nakakataba. At saka pag kumain ka ng isang monay, parang kumain ka ng dalawang kutsarang asukal. Eh, hindi maganda. Pero ang toasted bread, wala. Ayos na siya. Pero dapat isa lang ha. Isang slice lang. Para malagyan din ang tiyan nyo ng ano, may lakas din kayo. Sarap. At subukan nyong uminom ng ganito. Pagka uminom kayo, magdidighay kayo. It means lumalabas yung lamig sa ano nyo, sa katawan. Kaya lagyan nyo ng luya para lumabas yung lamig sa katawan nyo. Yan. Ganun ba? Mainit pa kasi mahirap inumin. Sarap. Yummy.
Ayan. Lagay na natin ito para hindi magdumi. Ayan, iniinom ko na. May luya-luya. Oh. Kinakagat-kagat ko na rin yung luya. Sisipsipin ko lang siya para makuha yung nectar. Sarap. Ang luya at saka gatas pag pinagsama mo, super sarap. Tapos kinekendi ko yung luya. Kasi nagadgad na to, ayan. Ayun lang, gawin nyo yan. Kasi pagkatapos ng uminom yan, magdidighay kayo. It means yung lamig sa katawan nyo, maalis na. Kaya try nyo yan. Very effective po talaga. Bye!